Yes, kakabsat, madalas nga pag day off, hapon na ako lumalabas. Lalabas lang naman ako para makapag-exercise kasi nga maghapon na tayo nakaupo kaya natutulog. Bale, maglalakad-lakad lang naman tayo, mga 2 hours, tapos sasabayan na rin natin ang pamimili ng mga kailangan natin. Ito lang talaga ang ikinaganda kapag may sarili kang kwarto dito sa bahay ng amo mo. Pwede kang matulog, tumambay buong maghapon. Kung ayaw mo mang lumabas, okay lang din. At least, meron ka namang sariling space kung saan walang didisturbo sa'yo. So, mamimili lang naman tayo, tsaka lakad-lakad, tingin-tingin, kakabsat. Wala naman tayong imi-meet up. Kaya yan, simpleng t-shirt, jogging pants, tsaka sapatos lang ang pormahan natin ngayon. Since maulan, nilabas ko yung waterproof na sapatos natin para naman hindi tayo mabilasa. 6 years na yung sapatos sa akin, kakabsat. Ako talaga, hindi ako mahilig bumili ng mga bago or mag-ipon ng mga kung ano-anong klaseng mga sapatos. Tama na sa akin yung minsan akong bumili na may quality at yung talagang kailangan ko lang. Tapos nagagamit ko siya ng ilang taon, minsan pa nga isang dekada eh. Kahit sa mga bags, kakabsat, hindi talaga ako bumibili ng mga mamahalin kasi hindi ko naman talaga sila kailangan everyday. Kaya yung mga simpleng $15 or yung mga napupulot lang, eh okay na ako dun, masaya na ako. So tara na nga, kakabsat, ready na ako. Hindi pala ako nagsuot ng kahit na anong gold or silver jewelry, kakabsat, dahil hindi ko naman talaga sila bet. Yung mga tigte $10, $5 ko lang na mga accessories ang sinusuot ko. <laughs> Tara na!